Ito ang bus na nagpaulan ng napakaraming Jerbax. Oo, Jerbax as in pupu or tae. <laughs> Ito ang bus ng bandang Dave Matthews na minamaneho ni Stefan Wall. Sa mga hindi nakakaalam, yung mga bus na merong mga CR para matanggal yung mga Jerbax at ihi dyan sa loob, meron silang parang tubo na may gripo kung saan doon nga mahihigop palabas yung mga Jerbax. August 8, 2024, nasa gitna ng biyahe itong bus na to nang mag-decide si Stefan na magtanggal nga ng mga Jerbax doon sa may bus. 1:18 p.m., dito na nga nakarating si Stefan sa Kinzie Street Bridge at sa ibaba nito, yung Chicago River, at dito na nga nag-decide si Stefan na dito na lang itapon yung mga Jerbax. Sa araw na yon, halos 800 pounds or mahigit 360 kilos ng tae yung laman ng bus, kaya kinailangan talaga niyang matanggal to. Maya-maya lang, dito na nga tinutok ni Stefan yung tubo doon sa may railings at sinimulang pabagsakin nga yung mga tae papunta doon sa may ilog na isang malaking pagkakamali. Dahil ang hindi alam ni Stefan, merong parating na tour boat cruise na dadaan nga doon sa ilalim ng tulay at sila nga yung maswerteng mauulanan or mababagsakan ng mga Jerbax. Sa pagdaan nga ng bangka, sumakto sa kanila yung pagbagsak ng mga tae sa halos 100 taong nandun sa bangka. Kaya nga naligo talaga sila sa taeng kulay yellow brownish pa daw. Napunta ito sa mga mata, buhok, bunganga, at sa iba't iba pa kasi parang nga talaga silang naligo na hindi ko ma-imagine. Sobrang nandiri nga yung mga nabagsakan ng mga pupo na nagtakbuhan sila, nagsigawan, at karamihan sa kanila ay sumuka pa dahil nga sa baho nung bumagsak sa kanila. Kwento pa nga ng isang pasaherong naulanan, there were some older people on there that had limited mobility. They were doused from head to toe. Their hair was soaking wet, literally covered in blank and blank. Dahil nga doon sa nangyari, agad namang binalik sa may pier yung bangka para nga makaalis yung mga pasahero at dito naman nila to agad nilinis. Dahil nga sa nangyari, na-refund ng nag-ooperate ng tour yung bayad ng mga pasaherong nandun sa tour boat cruise nung araw na yon at karamihan pa nga sa kanila ay nanghingi pa nga ng compensation dahil nga nasira yung mga damit at mga gamit nila dahil nga sa mga nag-ula ng mga tae. <laughs> Nag-imbestiga naman yung mga pulis at dito nga nila agad inaresto si Stefan at hatulan ng guilty. Sentensyahan siya ng 18 months sa probation, 150 hours na community service at pinagbayad siya ng halos $10,000. Dahil nga pagmamay-ari din ng Dave Matthews Band yung bus na yon, nagsettle din sila sa lawsuit for $200,000. Nag-donate din sila ng mahigit $100,000 sa mga organization na nag-aalaga doon sa may ilog. Ngayon, merong mga taong gustong gawan ng documentary itong nangyaring ito at ang title pa nga daw niya, The Crappening. <laughs> Pero kayo ba, anong mararamdaman at gagawin nyo kung kayo yung mabagsakan ng napakaraming Jerbax? <laughs> Kayo, comment nyo na lang. Thank you.